What's up, mga tikalon? Katakot-takot na ulam ang ating babanatan ngayon. Palaka. Pritong crispy palaka ang ating uulamin ngayon. Kaya lalapangin ko na kagad. Napakasarap. Kaya manood muna tayo paano natin hinuli itong palaka, mga tol. At paano natin ipinirito. Tara, subaybayan natin to, mga tol. At ito na nga. Nakabihiklita na tayo at manghuli na tayo, mga tol. Pero munggo talaga ang lulutuin ko. Nadamay lang to, mga tol. Munggo talaga ang lulutuin natin. Oh. Medyo matulin-tulin din natin bihiklita. Sana subaybayan natin to hanggang sa ating paglamon, mga tol. Sana nandyan lang kayo nakatambay. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-like. Kasi dadaan muna tayo sa simbahan. Dito tayo sa simbahan papasok. Uy, muntik pa nakasagasa. Dito tayo sa simbahan, guys, at manalangin tayo na sana basbasan pa, bibigyan tayo ng biyaya bukas, mga tol, sa ating pagpamumulot. Kasi wala nga pong trabaho. Nagba-vlog lang ako. Ayan pong simbahan, guys. So, diyan po ako nagpe-pray palagi na sana nawa. Ayun. Sana nawa po, Panginoon, Diyos Ama, nabigyan ako ng masaganang ani. Ayun. At dito na nga tayo, dito na tayo sa bilihan ng mga marami ding mga ano dyan, Philippine food. Pero Chinese yan. Chinese na bilihan. Kaya kahit pagong meron dyan. Ayan, dyan tayo papasok, mga tol. Nakikita nyo naman na lagi akong pumupunta dyan ng mga lingki. Ayun, naparada na natin ang kabayo at patayin muna natin, baka malubat agad. At diretso na tayo dito sa loob, mga tol. Ayan. Oh, may bata pa. Ang cute ni Bibi. At dito na hahanapin natin yung palaka kung meron na tayo. Pero munggo ang ating babanatan na lulutuin, guys. Pero mas masarap daw pag may pritong tuyo pag munggo. Kaya wala akong maisip na mahalo ko. Kaya ang ginawa ko, crispy palaka ang nahanap ko. Nilagyan ko lang ng maalat na asin para maalat-alat. Ngayon na napakaraming prutas at mga, ayan nga, marami ditong Philippine food at kukuha tayo ng basket. Medyo matagal-tagal tayo dito hanggang sa ating pagluto. Kaya abay-abay, abang-abangan po natin to. Ayan, may buko pa nga dito, guys. Oh. May mga buko. Ayan, buko yan siya, guys. 200 lang. Maliliit na buko. Pinya.
At siyempre, dito sa freezer, dito yung palaka. Pero bago natin pakita ang palaka, dito muna sa tanlad at puso na magkatabi. Ayan ang mga Philippine, parang Philippine food din to kasi yun, mga Chinese parehas lang ang kinakain. Ayan, nakita ko na palaka doon, oh. May buntot pa. Ta, hindi ko marunong magbukas. Ayun na pala. Kinuha na natin to. Ayan po. Paano natin luto? Ayan, dito naman sa kabila may mga buntot ng baboy yan guys. Lahat na ng mga karne din dyan. Kung gusto mo sinigang. Ayan, ayan, pwede rin dyan. Kuha tayo ng ribs dyan. Ayan po, tainga. Ang buto-buto ng paa ng baboy na nakabiyak-biyak na. At itong mga lagang tainga ng baboy. Mga tainga po yan mga tol. At huwag na magpaligoy-ligoy pa, kung kain muna tayo ng tinapay. Kasi nagugutom ako, sabay kape. At lulutuin na natin to. Pinakuluan ko dito ang munggo guys. Munggo lang muna ang unahin ko. Mga sangkap ng munggo habang kumakain. Ang pakyot. Ta. Hindi na natin patagalin to kasi gutom na gutom na, mga tol. At kumulo na nga ang munggo mga tol. Medyo malambot na. Munggo lang pala lulutuin natin. Pero nakahilira ng mga sangkap nito. Munggo, talong at kalabasa. At ang palaka nandito sa baba. Medyo binabad muna natin ng tubig mga tol. Pero hindi na natin hiwa-hiwain na nga natin itong mga kalabasa guys. Para maluto na kasi luto na ang munggo. Igisa na natin to at matikman na natin mamaya-maya. Pero napansin nyo naman ang aking headband dyan mga tol. Napakaganda. Kung hindi yan Mickey Mouse, Hello Kitty yan mga tol. <laughs> At yan, natapos na hiwa-hiwa ang mga sangkap at natuyuan na nga po ng tubig. Pero okay na yan. At nahiwa-hiwa na natin kalabasa, mga sangkap. Ay, teka lang. Tapos ng talong. Pero walang kamatis. Asan ba yung... Siyempre, handa natin ang sitsaron. Kasi masarap daw ito pag may munggo. Iyon, grabe kakuyot. Matik na nga po. Diretso tayo pakulo. Ayan, medyo pumula-pula na ang karne. Tsaka natin ilagay ang ating bawang sibuyas. At mahirap mag kanan, mag ukay-ukay guys kasi may hawak ko ng camera.
Ayan, pero medyo pumula na yan mga tol. At nandyan na rin ang kalamatis.
Oh my God.
Ayan. Stipot lang mga amigo. At maluluto rin to. Huwag kayong magsawa. Nalagay na nga natin ang sibuyas at bawang dyan. Pero dadalawang piraso lang bawang ko ilagay. Pagkatapos ng pumula-pula ang bawang. Nailagay na nga ang kalamatis mga tol. At papula-pulahin na naman natin yan. At ilagay natin ang kalabasa at talong. Napansin nyo guys ang ating ano ngayon. Wala tayong dahon-dahon tulad ng dahon ng okra, dahon ng kangkong, dahon ng ay talbos, lahat ng mga talbos wala dyan. Kasi hindi na magkasya sa ating kaldero. Papulahin din natin yan. Ang talong ay nalaglag na isa, wag na yan, marumi na yan. Tsaka natin ilagay dito sa munggo at sabawan natin ng napakatakot-takot na sabaw. Ayun, wala na yung isa. Yan, pakuluin na natin ang pakuluin yan at ibuhos natin dito. At pakuluin natin, pakuluin yan at ibuhos natin dito. At saka ilagay ang chicharon. At nabuhos na nga mga tol. At ihalo-halo natin. Natimplahan ko na rin yan ng konti. Nalagyan ko na ng asin, magic sarap at iba pang mga hayop tulad ng dragon. Malasa na po yan mga amigo. At ilalagay na natin ang chicharon. Iyan, gano'ng katindi yan. At kailangan natin ang pag may munggo daw, may pritong tuyo.
Oh yeah.
Pero kakaiba sa akin, hindi pritong tuyo mga tol. Ito panoorin.
Panoorin natin mga pritong tuyo.
Dahil medyo okay na nga yan. At natimpla na natin itong pritong tuyo. Palaka to, napapatuyuin. Ganon katindi mga tol. Tingnan natin mamaya kung gaano kasarap kainin yan. Binudbudan ko pa ng asin. At hinalo-halo sa pamagitan ng aking mga daliri. Inudbudan ko ng asin uli. Tuyo talaga yan, maalat. At pwede na talaga, pwede nang ilaglag to kasi templado na. Magic sarap at ano, ilunod na natin talaga. Narinig mo naman tunog. Sa tunog pa lang, parang tumatalon-talon ng palaka. Isa pa. Ayan na. Ang tabayanan po natin na pupula mga tol. At kakainin natin ang buo yan. Grabe. Ready ready na nga po ang munggo dahil pumula na ang aking palakukak.
Oh my God.
Tingnan nyo naman gaano karapsa ang ating palakukak at ang munggo ready ready na mga tol. Piyestahan mag-isa sa Tikalon ito. 4 na araw yan bago maubos. Ah, ang pula guys. Ano pa bang hinihintay natin mga tikalon? <laughs> Pa-like and share at nalagay na ang munggo dito sa mangkok. At atin ang lapangin to. Kaya like and share muna mga tol.
Yun, kung nagustuhan nyo, pwede kayong manghingi pa ng munggo dito. Huwag na ang palaka kasi mapait yan. Nakaplastada na nga si Tikalon at salamat sa inyong panonood at ito na nga yung umpisa kanina ng aking nilapang-lapang. Pero huwag kalimutang mag-like and share mga tol at lamunin na natin ang palaka. Palakukak. Tsa, grabing crispy yan ah. Ang mga buto kinain ko dyan. Delikado pa naman daw kakainin yun kasi ang lalaki. Mas malaki pa sa buto ng tao. Salamat sa panonood mga tol. Bye bye amigo.